Mga parol na nanalo naman sa paligsahan ni idinisplay sa harap ng City Hall Ground ng Tacloban. Detalye na balita mula kay Jimmy Angay-Angay, R S thirty-two. Jimmy, maupay nga aga.
Idinisplay sa harap ng City Hall grounds ng Tacloban mga parol na nanalo sa parol making contest. Ito ang sinabi ni Philgene Silagan, ang City Youth Coordinator sa siyudad ng Tacloban sa isang panayam. Ayon kay Silagan, na gumawa, ang gumawa ng naturang parol ay nanalo sa premyo o nanalo ng premyo na fifty thousand pesos, forty thousand pesos, thirty thousand pesos at twenty thousand pesos. Isinabit ito sa Giant Christmas Lights sa harap ng City Hall grounds na makikita at ma-appreciate ng mamamasyal sa gabi. Bukas ang Tacloban City Hall grounds sa gabi para sa mga mamamasyal. Mula dito sa D Y V L Action Radyo Tacloban, ito si R thirty-two Jimmy Angay-Angay para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy Angay-Angay.